Mga kababay, magandang umaga sa inyo lahat. Ng bagong araw, panibagong vlog na naman tayo sa Facebook ng mundo. Sana yung vlog kayo. Mga kababay, vlog na to ay ipakita ko lang sa inyo yung ano, dito sa may bintana namin sa may inano na ng hotel. At sa ngayon, dito muna tayo sa may cover ng bintana. Alright, samahan niyo ako sa vlog na to hanggang sa dulo. Yan mga kababay, oh. Nandito ako sa may bintana, malapit. Yan. Ang ganda ng tanawin dito. Yan, oh. May bagong tulay na ginawa. Patungo doon yung sa port. Ay, yung barko rin na sinasakyan mo papatungong Cebu, pa Dumaguete, ganyan. Ayan, yung ano na yan, oh. Diyan din kami bumaba nakaraan. Yan mga kababay, at dami pang mga ano, fishing boat naka-park. Yan. Yan yung baba ng hotel. Yung baba ng hotel. Yan. Tabing dagat lang ang ano, ayan. <clears throat> Yan mga kababay. Good morning, good morning sa inyo, sa inyong lahat. At ingat-ingat kayo palagi. Hindi natin alam ang panahon. Okay, good morning. Happy Thursday. Maya-maya konti ay pupunta na kami sa site. Oras natin ay mag-alas 6 pa lang ng umaga. Yan. Habang wala pa, mag-video muna tayo. Ganda ng bahay doon sa dulo. Okay, alright. Hanggang dito lang muna ating vlog at maraming salamat. Magandang umaga sa inyong lahat mga kababay. Shout out, shout out. Bye-bye muna.